Okay, sa ating alagang bulilit, pagkain ni baby ang pagtutuunan natin ng pansin. Importante ito kung gusto natin siyang lumaking malusog, malakas, matalino. Ano nga ba ang tamang pagkain na ipapakain kay baby? May oras yan eh. <laughs> Eh, pagkapanganak, bibigyan mo agad ng kanin. Siyempre naman hindi. Pagkapanganak hanggang anim na buwan, purong gatas lamang ng ina. Yan ang sinasabi ng ating Department of Health. Kahit walang ibang pagkain, basta zero to six months, gatas lang, gatas lang. Pero gatas ng ina. Uh, pwedeng may konting kahalo, uh, two or two and a half years old. Pagdating ng dalawa or dalawat kalahating taon, pwede mong haluan ng ibang uh, konting pagkain na nagsisimula sa susunod na baitang, no? Simula anim na buwan, uh, pwede mong bigyan ng tubig, ng gatas. Actually, zero to six months nga kahit tubig hindi mo bibigyan. <laughs> Gatas ng ina, sapat na yun. O ngayon, pag umabot siya ng six months, tubig, gatas, am ng kanin. Alam niyo ba yung am? Pag nagsaing kayo, medyo damihan niyo yung tubig. Tapos yung sobrang tubig, pag kumukulo na, kukunin niyo, yun yung am. Yan, katas ng prutas, dinurog na gulay, kagaya ng sayote, patatas, ganyan. Uh, dinurog na prutas na, ano ba? Uh, pwedeng gulay at prutas. <laughs> Pinaghalo, no? Uh, vegetables and fruits. Uh, pwedeng dinurog na, ano ba yung squash? Kalabasa, yan. O kaya saging, yan. O kaya ay papaya, yan. Pwede rin dinurog-durog na isda at karne. Malambot na tinapay, pwedeng lugaw, yan. Starting six months, pwede nyo na ipakain yan. Ngayon, pag nine months na siya, simula siyam na buwan, pwede na ang table diet. Kung ano ba yung kinakain ninyo, ng pamilya nyo, basta hinimay na. Yan. Importante, balanced diet. May carbohydrates, fats, proteins, fruits, vegetables, and plenty of fluids. So, pwede siyang kumain ng malalambot na karne, isda, prutas, gulay, kung ano yung ulam nyo. Durug-durugin nyo lang, yun na ibibigay nyo. At para masana yung kanyang panlasa. Siyempre, bibigyan nyo ng bitamina at mineral simula sa isang linggo pagkapanganak. Mabibili naman yun eh. <laughs> Irereseta ng inyong pediatrician. And uh, kung mahilig kayo sa food supplements at nakikita nyo namang uh, safe yung food supplements, pwede naman simula age thirteen. Yan.